I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do.
Ngayong araw mga parekoy ay pupunta po tayo ng Dingalan Aurora. Ipapakita ko po sa inyo ang ganda ng probinsyang to. Pero bago po tayo makapunta dito ay ganito pong lugar ang madadaanan natin dito papunta sa probinsya ng Aurora. Napakaganda, napakaaliwalas, talagang sulit na sulit yung biyahe natin mga parekoy. Kaya tara, samahan nyo kami dito sa biyahe namin na to.
Ayun mga pare ko na, uwi kami ngayon ng Nueva Ecija kasi boboto kami ito, kasama ko si Atan. Ayan na. Okay, okay. Dito na kami. Ayun mga pare ko, nagpakarga muna si Atan sa Aerox niya. Full tank. Ay, full tank three hundred. Feeling ko mas, halos full tank na yan. So after nito, didiretso na kami dun sa D R T kasi andun yung ibang kasama namin eh. Dun kami mag-aantayan. Alright. Kasama ko kasi sila ano, sila mama si papa, nakavan sila. So nauna na sila. Dun kayo magmi-meet up sa Welcome Arc ng D R T.
Pwede makikilin?
Kumain muna kami dito ni Atan sa Bul Bandang Bulacan na to eh. Ayun o, siya nagkanin.
Sa Sabal.
Ako nagmami lang ako.
Hindi na natin tuloy ang lang ba yun?
Hindi ko alam eh, hindi ko sure.
Salamat eh.
Eto mga pare, paalis na kami. Tapos na kami kumain. Rekta na kami dun sa arko ng D R T. Nakapaglabas din ang sama ng loob. Woo! Ay, sarap sa pakiramdam. Nakakain na tapos nakaano pa. <laughs> Dire-diretso lang to, papunta na to ng D R T. Tapos dito malawag na talaga yung ano, kalsada. Wala na tayo masyado kasabay eh. Ano na to, hanggang sa makarating na tayo dun sa may San Miguel, Bulacan. Wala na tong ano, traffic talaga as in. Dito maganda dumaan kapag traffic sa N L E X, tapos pagdating sa Bulacan traffic pa rin. Ito yung magandang alternative route. Kasi depende pa rin sa panggagalingan nyo kasi kami dito lang naman kami sa may Camarin, so malapit na kami sa Bulacan. Actually long cut to eh kung tutuusin eh, pero mas gugustuhin na namin to kaysa sa matraffic kami ng matagal sa Bulacan. Ano kasi ngayon, di ba, eleksyon. Malapit na rin mag November one. So parang dalawa yung magiging okasyon natin or parang dalawa yung holiday. So yung mga tao, possible na umuwi sa probinsya yung iba. Tsaka nakita ko sa mapa sobrang traffic sa ano, Bulacan tsaka N L E X. Kaya dito na tayo nagdaan. Tingnan niyo naman, oh, wala masyadong traffic. Kami, ako nga lang nagdadaan eh. Sobrang payapa dito. Napakasarap gamitin itong ano, C B one fifty X. Basic na basic yung mga ganyan lubak oh.
Dito natin matitesting yung motor na to. Ayun na, medyo maraming ano, lubak sa daan. Mga bitak-bitak. Sa mga ganito, basic lang sa kanya eh. Oh. Para lang kayong dinuduyan kapag nadadaan kayo sa mga ganyan lubak. Eto mga pare ko, no, D R T na tayo. Dito tayo mag-aantay. Dito ka lang muna. Hanap lang ako ng signal. Ma, lumagpas na kayo ng arko? Kakalagpas nyo lang ba? Lumagpas na pala sila. Tumae kasi ako eh. Tan, hatawin na lang natin. Hatawin natin ng konti. Ay, si Atan oh. Hello, nasaan na kayo banda? Diretso na kayo. Tapos unang kanto kanan, nandito kami. Pagkalagpas ng Eagle Cement, kanan na kayo. Ay. <laughs> Eto na, eto na sila mama tsaka si papa. Itong nasa harap namin, nagkita na rin. Hinintay pala nila kami dito sa Eagle Cement eh. Mano na kami para susundan na nila kami. Eto mga pare ko, yung daan na to, papunta na to ng Biak na Bato. Pero hindi kami didiretso, may kakaliwaan kami dito. Eto na eh, nakakaliwa na tayo. Tapos ito, dire-diretso lang ulit. Tapos pinakadulo nito, kaliwa ulit tayo. Pero itong daanan na to dito, maganda na. Asphalt. Tapos medyo may konting-konting banking. Ano kaya gagawin dito? Tinitibag yung bundok. Ano yun, dami nang natibag oh. Ah, kakanan pala itong hinayupak na to. Ito yung umovertake sa blind spot kanina eh. Oh, ayan oh. Eto mga pare ko, nakakaliwa na tayo. Pag itong daan na to, dinire-diretso nyo, pinakadulo nito, yung main highway ng San Miguel, Bulacan, yung may Red Horse na monument doon. Medyo mahaba-haba pa to ng konti, pero pagdating doon sa may Red Horse, malapit na doon sa may arko ng Nueva Ecija. Buko tayo. Buko tayo, may buko ba dito? Tanong mo kung may buko sila. Ay, wala. Balik tayo doon, meron doon eh. Doon sa unahan. Balik tayo.
Doon na lang tayo. Doon na lang. Hindi pa pala, hindi pa pala. <laughs> Buko Titan? <laughs> May buko po kayo, te? Magkano po? twenty? Dalawa? Whew. Buko break tayo, buko break. Dito na kami sa ano, Nueva Ecija na to. Oh. Tamang buko lang, buko break lang muna kami.
Tamang buko-buko. I love my organ.
I love my organs. <laughs>
Sarap ng buko ni ate ah.
Parang, parang gusto mo bumili ng pasalubong ah.
Kaya nga eh.
Ito mga pare kayo, tapos na kami mag-buko break. Tingin naman kami dito ng ano, na parang mga pasalubong konti. Tan, ito tan oh. Ay na chicharon, bili tayo chicharon. Ito, itong chicharon na to, one twenty isang piraso. Ah, one twenty. Bagnet. Ano pinagkaiba nitong dalawa, te? Bagnet tsaka itong ribbon. Ah, ito, bagnet. Hmm. Tan, bili tayo, tikman natin to, tan, oh. Ito, oh. Bagnet. one fifty. Tapos bilhan natin yung mga bata nito. <laughs> Ipon. Ba't <laughs> paano naging ipon to? Ayun nga po ito. <laughs> Ipon.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do.
Ilang taon na kayo? Ah, pa Peñaranda na ata kami. Peñaranda, Nueva Ecija. Nakalimutan ko na tong lugar namin ah. Hindi ko na alam yung mga lugar. Ah, pa Peñaranda na nga to. Eto, Peñaranda, Nueva Ecija na oh. Dito kami sa may tulay ng Peñaranda. Ito, malapit na kami dito. Siguro mga fifteen minutes na lang. Andun na kami sa bahay namin dito sa Nueva Ecija. Sobrang sarap gamitin talaga nitong ano, C B one fifty X. Grabe tong motor na to. Biruin nyo, anong oras kami umalis dun sa Caloocan? Nasa alas dose ata. Magko four hours yung biyahe namin. Kasi nakasabay kami dito sa van eh. Pero sa four hours na yun mga pare kayo, no? Parang ano, hindi ako talaga masyado nangawit. Lalo na yung katawan ko, yung body. Kasi upright yung body ko eh. Sobrang taas ng handlebar nito. Mga pare kayo, dito pala ako nag-high school nung ano, nung high school days ko, ito, dito ako nag-aral. General Tinio National High School, ayan oh. Ibang-iba na to ngayon eh. Dati hindi pa ganito yung itsura nito eh. Pero ito na siya ngayon, medyo mas maganda na siya compare sa dati. Diyan ako nag-high school. Tapos doon na ako nag-college sa ano, Manila. Doon na rin ako nakagraduate. Ito naman mga pare ko, dito naman ako nag-elementary, General Tinio Central School. Yan, napakaraming memories ko din dito, grabe. Andiyan yung mga pinakamasayang araw ko nung nag-aaral ako dito sa elementary. Halos lahat ng laro dito ko nagawa sa school na to. Eto, bagay dito yung C B one fifty X sa ganitong kalsada. Oh. Yung mga bako-bako. Sobrang basic lang. <laughs> Basic na basic. Basic pa sa basic. Ito, hindi nga makabiri ito. Pero pag ganito ang motor mo, basic. <laughs> Lumagpas yata, no? <laughs> Lumagpas. Wala atang tao dito eh. Hoy, hoy. Johan! Look at the camera. Johan! Johan!
Look at the Leia, tignan mo.
Oh. Say hi.
Hi! Don't I have C?
Meh!
Me! Me! I give you! Me!
Gaano kami ng ano, ng manok. Kay Dodong. Shout out. <laughs> Ayan. Kakatay kami ng ano, manok, ipapapaitan namin. <laughs> Anong ginagawa mo dyan?
Wala, nagmumuni-muni lang.
Nagtamang muni-muni lang. Dito lang tambahin namin, no.
Ganda ng, ang ganda ng tambayan dito eh.
Ito. Nakatambay kami sa ilalim ng puno, ayun, no. Tapos tamang music lang.
Loki lang eh.
Pinatay ko, pinapatay ko lang kasi baka makapirate eh.
Talaga naman, di ba?
<laughs> Ayun, no. Sobrang lakas ng hangin dito. Yung mga ganito akong sarap tumambay, napakalamig. Although, oo, although tirik yung araw, ayun makita nyo, tirik yung araw, pero dito napakalilim.
Tanggal stress pa, no? Tanggal stress eh.
Napaka-solid.
Parang ang sarap mag-camping pag ganito eh. Tas may dagat dyan, oh, no?
Oo, no?
O kaya ilog.
Ay, talaga naman talaga.
Tas ang sarap mag-camping, no?
Ay, naku po, Diyos ko.
Talaga naman, di ba?
<laughs> Grabe, nakatulog ako dito.
Gagi.
Naglatag kami ng ano, dito. Yung nabili ko sa Shopee tag three hundred. Oh, nagutom ka?
Sarap. Mm-mm. Sarap kumain ng saging.
<laughs>
<laughs>
Scarlett.
Mm-mm. Ngayon matuyo. <laughs> May natutulog.
Anong ginagawa niyo dyan?
Wala, nagaganto lang.
Ha? Nag-ano?
Nagaganto.
Nagaganyan ka?
Hmm.
Ikaw? Ha?
Medyo ano sila?
Yan. Yan. This is our chef for today.
<laughs> Hello!
<laughs> Tinolang manok.
Tinolang manok.
With ano, ano to? Native.
Native.
Native chicken.
Nam
Di ba yan, yung native ba tita, yung mabuto?
Oo, pero mas
Mabuto yung ano, no?
Ah, masarap yan.
malasa siya.
Oo.
Mas malasa.
Kasi napansin ko rin dati, parang ang daming ano, mabuto.
Mabuto, oo. Tsaka mas matagal siya pakuluan.
Pero mas masarap yung laman niya kaysa doon sa ano, sa palengke na nabibili.
Mm, mas malasa. Oo, mas matagal lang lutuin, papalambutan mo lang talaga.
Ah, mas, ah, mas matagal siya.
Oo, sangkutsa rin.
Ah, matigas.
Mm, mas matigas siya parang ano, kal.
Ah, okay. Nako, ayan na, minekos-mekos na. <laughs> Minekos-mekos na. <laughs> Kukuha kami ng bayabas dito. Meron daw ditong puno eh. Malaki yung ano, yung mga bunga. Dito sa may labasan namin. Nakakuha mo na, Tan?
Oo, dalawang itlog.
Meron pa?
Ang dami pa dito.
Hindi man tayo matatrespassing dito.
Wala naman nakalagay eh.
<laughs> Ayun yung ano, bayabas. Hopya. <laughs> Ito. <laughs> Bayabas kami. Babot ano? Hey! <laughs> Abot din ng bayabas. Challenge. Eh! <laughs> Eh! <laughs> Parang tumaas anong bumaba sa kay Dodong.
Taas nga.
<laughs> Tumaas no?
Taas na likod ko ron ah.
<laughs>
Parang dadakdak ah. Wala.
Ang sarap talaga kapag ano, fresh from the tree. Iba yung lasa ng bayabas. Kaysa sa yung bibili nyo sa palengke. Medyo matagal na dun. Ito, sariwang sariwa.
Dami oh. Malalaki pa iba.
Hmm. Scarlett, masarap ba yan?
Kasi sando ka na. Huwag mo ako isama na.
Eh. <laughs> Eh.
Huwag mo daw sama si Mama. Ayun na, papakita yan, papakita yan. Ay! Uy!
<laughs>
Grabe naman!
Liza!
Ganda ko ah!
Hinog na ba yan? Parang ang sarap kumuha ah.
Hindi ko alam eh. Ito mas mababa.
Ito kaya?
Pa-check natin sa mga legit. Kinuha na ni Atan.
Saglit na pitas lang yun ah.
Ay puta, ayun ah.
Oh, hinog na. <laughs>
Kabit mo lang ulit Tan pag ano, <laughs> hindi pa hinog.
Hinog na to. Ito, hinog na to no?
Hello pa.
Hilaw pa?
Hmm. Pwede na
Pero,
<laughs>
yan, okay na yan.
ang bilis niya pitasin eh. Parang nahawakan ko lang siya na.
Yung isa ron, lako isa ron.
Hilaw?
Hello yan.
Ah? Hilaw pala. Saan dyan to?
Lako, yari. <laughs>
Balik mo ulit.
Ito ba? Ano ba to? Ito kaya lagyan ko na ulam.
Yung dayo yung namitas!
Ay, Jay, oh, balik mo ulit.
Pagkatapos nga po namin kumain ng tanghalian, ay nagkayaan po kami na pumunta po ng Dingalan. Malapit lang po ito dito sa General Tinio Nueva Ecija. Siguro mahigit isang oras lang po yung biyahe. Dito po ba pumunta ng Dingalan? Tama po ba to? Diretso lang po. Kakanan. Ah, kakanan na. Ayun, Laur. Oh. Kasi bawal po kami dito eh, no? Oh. Ah, reflectorize. Ah, sige. Salamat po, sir, ah. Kanan po. Salamat po. Opo. Okay, dito tayo. Dire-diretso tapos kanan sa main highway. Hop, tangina taas.
Basic lang to sa A D B. Ay ano, C B one fifty X. Grabe, iba talaga yung motor na to. Adventure. Napakasarap gamitin dito sa Kaldag. Tama yung mga kasama ko, wala na sa likod ko kasi dahan-dahan lang sila dito sa rough road. Pero itong C B one fifty X, basic lang sa kanya yung mga ganitong ano, rough road. Dito kami nadaan guys sa ganitong lugar. Nakalagpas kami na ng Nazareth. Tapos dire-diretso lang daw to. Tapos pinakadulo sa main highway kakanan tayo. Maganda rin yung daan dito kasi yung last time na nadaan ako dito, sira-sira yung daan na to. Pero ngayon napakaganda na oh. Wala nang bitak-bitak. Kakaayos lang siguro nito. Sobrang solid dito. Napakaswabe ng daanan. Kanan daw eh. Ito na yon, dire-diretso na to. May data ka ba? I-Google Map mo nga, Dingalan. Tapos, kapag may likuan, sasabihan mo na lang ako. Wala kasing phone holder to eh. Alright. Napaka-solid dito, shit. <laughs> Ang ganda ng daan. Galing pala kami ng Papaya o General Tinio Nueva Ecija, kaya medyo iba yung ruta namin. Pag manggagaling kasi kayo ng Manila, ibang ruta nyo. Daan nyo sa may Cabanatuan. Fort Magsaysay na to. Hindi pa namin nadadaanan yung Gabaldon eh. Ah, eto yung tulay, naalala ko to. Ito na yung Bongabon eh. Solid! Grabe, napakaganda ng view. Parang dun pa tayo pupunta dun sa bundok sa kabila eh. Kakanan tayo? Okay, kakanan. Ah, pakanan Gabaldon itong dito, Bongabon. Okay. Picture tayo! Dito na lang oh. Ha? Ilang bar ka na lang? Two bar ka na lang? O pagas ta. Pagas ka dun oh. May pagasan dun. Picture tayo dito, ganun yung motor oh. Eto, nagpicture lang kami dito. Nakikita niyo yung bundok na yan. Doon kami sa kabila pupunta. Tatawiran namin yung mga bundok na matataas na to. Kasi nasa kabila dagat yan sa may Dingalan. Eto mga pare ko, paalis na kami. Pupunta naman kami ng Dingalan. Yan, dire-diretso na lang to. Napaka-solid ng view dito oh. Kakabila tayo ng bundok na yan. Tatawirin natin yung bundok na yan. Dito, mas solid yung daan dito. Kaso umu, medyo maambon ah. Sana pagdating namin doon sa mismong Dingalan, walang ambon. Dito lang to guys sa Dingalan. Papuntang Dingalan. Gabaldon mauna tapos Dingalan. Ito yung daanan papunta doon. Nalagpasan na natin yung isang mataas na bundok. So kakabila pa tayo dito. Mamaya malalapit tayo siguro dyan sa mga bundok na yan. Ito, katabi na natin yung mga bundok oh. Ayun oh. Taas niyan. Ito na yung mga bundok. Malapit na tayo sa kanila. Kurba. Kurba. Eh! <laughs> Oh, anong ilog to? May ilog pa pala dito. Oh, tapos may mga cottage-cottage. Hindi ko alam kung anong ilog to.
So eto mga pare ko, no, andito na po kami sa may pinaka welcome to Dingalan. Hindi na po kami dyan huminto, dire-diretso na po kami dito sa loob ng Dingalan Aurora. Yan, makita nyo yung daan, napakaganda po. Makikita nyo yung mga gilid, napakalinis, tapos sobrang organized talaga, maaliwalas tingnan. Halos wala kayong makikitang kalat sa daan. Tapos yung mismong daan, napakaganda, walang masyadong bitak. Kaya solid na solid talaga pumunta dito mga pare ko. Tapos napakaganda pa ng mga view. Talagang mae-enjoy nyo po itong lugar na to. Eh sa atin sa mga taga Metro Manila, sobrang dalang lang natin makakita ng ganito kasi andyan tayo sa lungsod. Pero paminsan-minsan kapag pupunta tayo sa mga ganitong lugar, eh talagang nakaka-relax po talaga. Ang aliwalas po talaga ng lugar dito sa may Dingalan Aurora.
Hey, hey, hey. Ay, may daanan pa pala doon sa taas, oh. Aangat ba tayo doon? Ito na, may mga beach na dito. Oh. Ay, ito, mga resort. Kasi ito pala dagat na. Aangat ba tayo doon sa taas na yun? Check nga natin. Yun, oh. Kaso walang pasukan. May mga gate, eh. Yun! Ito na nga po ang sinasabi ko. This is the view. Ito talaga yung hinahanap kong view. Napaka-solid naman dito mga sir. Uy, meron pala sa baba, oh. Ha? <laughs> Malapit lang ah. Ano may lighter? Ah. Ganda. Grabe. Grabe ba? Parang yung paa ko parang may gumaganong-ganon, no? <laughs> Ayun na, may tindahan, no? Pwede tayo magchima-chima. Butas na bato? Ay, ito pala yun, no? I love butas na bato.